May bago na raw jowa si actress matapos ang failed relationship niya sa actor. Inisip nga ng iba na sila na ang magkakatuluyan ni actor pero hiniwalayan siya nito at napunta sa iba. Matapos ang ilang taon ay nakatagpo na raw ng bagong jowa ito pero hindi lalaki ha, kundi sa isang kilalang personalidad na membro ng LGBTQ.
So you mean to say babae sa babae, girl to girl?
Talbog. Oh, parang ganun na.
Oo.
Although hindi naman natin po inaano yun, yung mga LGBTQ,
Oh,
Oo.
kaya lang,
Wow.
uso na ngayon, chart.
oo, uso na ngayon
Pero alam
<laughs>
naman, oo.
mo talaga minsan friendship, oo, pero ganito talaga
'Di ba sinabi ko sa'yo?
Sino films?
eh. Alam mo may kaibigan ako dati na ano, na actress. Sabi ko, bakit ka pumatol sa kapwa mo girl?
Kapwa baga.
Kasi puro failed ang relationship niya sa mga lalaki eh.
Nanawa na.
Oo, baka natagpuan niya yung ano, yung tamang relationship sa kapwa niya babae, parang ganon.
Correct.
Na mas inalagaan siya, oo, ganon.
Tsaka baka mas maalaga, oo.
Alam mo, ako naniniwala ko, hindi ko rin biniblame. Minsan, pagka ba, ikaw sa sobra ng pakikipagrelasyon mo sa lalaki, laging pet. Subukan naman natin sa tomboyita. Eto na, may nanligaw dati dito eh.
Grabe. Uy, ako na naman!
<laughs> Oo,
Ikaw
<laughs>
may nanligaw.
talaga.
Pero walang masama friendship 2024 na kung saan ka masaya, kung saan ka happy, go, di ba?
Walang masama. Correct. Parang pili siguro nitong actress na ito, mas magkakasundo sila since pareho silang girlita amor, di ba?
Oh. Wow. Pero alam mo, parang pareho silang maganda, ah.
Ay, oo.
Mga sexy, ah.
Oo.
Oo.
Di ba?
Hindi
Hindi niya alam. <laughs> Hindi niya
Ha?
ko alam. Hindi mo isipin na tomboyita yung isa, di ba?
alam. <laughs>
Ay, alam niya!
Ay, alam niya.
<laughs> Oo.
Oo, hindi mo isipin.
Oo.
Oo.
Ay. <laughs> Uy, mamaya bigla kang oo.
<laughs> Pero mamaya pagkwentuhan natin. Pero alam mo, baka ano, sinubukan naman nila, baka natagpuan niya yung happiness talaga sa ano, sa kapwa girl, parang ganon.
Correct. At saka, siguro compatible silang dalawa, di ba?
Correct, oo, oo.
So, hindi natin mabiblame, lalo ka sabi ni Pwesi Prol na uso na naman ngayon, hindi na yung kinukwestiyon, bakit ang jowa niya eh? Meron yung isang grupo ng mga, ano yung, mga actress, di ba?
Mga actress.
Ang jowa-jowa nila, mga ano yun.
Oo. May party, sa isang table sila kasama ang mga jowa nilang table eh.
Oo. Oo. Jowa nila.
Oo, true.
So, okay lang po yun. Kung saan kayo masaya, go for it. Ipaglaban nyo ang inyong right, di ba?
Pag-iibigan.
Correct.
Pag-ibigan.
Oo, at June Pride, di ba?
Ayun, June Pride.
Oo. Pride
Oo, ngayon, di ba? Oo,
Pride Month.
Month, oo.
Pride Month
Oo.
Correct.
ngayon.